Hi guys, magtatanim ako. Itatanim natin ito guys. Ilalagay ko dito. Ito, itatanim ko, ibibigay ko doon kay Lola na isa kasi hindi makapabuhay yung kanilang katulong. Itong gagawin ko, inalis ko dito. Ako na lang magtatanim kasi nung binigyan ko sila ng ganito, namatay. Ididirekta ko sa paso, hindi ko siya ibababad. Ganito lang guys. Si Ating Riva, dito ko siya puputulin. Yan. Yan. Mabubuhay ito. Kasi ito, ito dinirekta ko. Nawala na siya nito. Nabali ko. Sa kakakuha ko dito, nabali. Nabali. Ganito lang siya naiwan. Dito lang yung naiwan sa kanya. Itong nakikitang puti. Inilagay ko. Ito, nabuhay naman siya. Kaya ito gagawin ko. Ilagay ko dito sa isa. Aalisan ko siya. Yan. Aalisan ko. Ito yung ilalagay ko dyan sa loob. Yan guys. Ganito yung magtanim dito. Aalisan natin ito ilagay. Ito yung inalis ko. Ang paso ni Ating Riva, para hindi mag-ano yung kanyang, lalagyan natin ng wet tissue sa, sa loob. Tapos, lalagay na natin ang soil. Nabuo-buo siya guys. Kailangan natin na ano, ganituhin. Tapos, pwede na natin ilagay yung pandan. Kahit na hindi na ito ibabad, kahit puti lang. Kasi nakikita nyo yung parang mata-mata dyan sa gilid. Dyan lalabas yung kanyang ugat. Yan guys. Lalagyan ko na ng kalahati. Pwede na natin ilagay hanggang dyan siya. Tapos tubigan natin araw-araw.
Tubigan natin two times a day. Kahit maghapon nyo siya tinutubigan, hindi siya malulunod. Pwede nyo itong ipa, i, ibabad sa tubig. Mag, ano, hanggang forever na nasa tubig pwede siya. Pwede nyo itanim sa paligid ng inyong pispan. Sa inyong bahay, yung, yung naaanod na tubig doon sa pinaghuhugasan ninyo. Pwede nyo i, ano, itanim. Hindi ito nabubulok guys. Mas gusto nila ng tubig. Ito tanim ko to na ibibigay ko kay Lola sa kabila. Nanay ni Mama. Thank you guys for watching. Ganito lang siya. Ayan. Thank you sa inyong suporta. God bless. Done.